Sumalang sa pagdinig ng Senate Subcommittee on Finance ang panukalang pondo ng Department of Labor and Employment para sa susunod na taon. Isa sa mga sinagot ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ay ang issue sa minimum wage. Ayon sa kalihim, hindi pa napagdedesisyonan ng pamahalaan ang usapin dahil dumaraan pa ito sa tripartite body. Pagaman mapapabuti ang kondisyon ng mga manggagawa, kailangan pa itong balansehin kasama ang panig ng mga negosyante.
As we try to address and provide social protection to vulnerable sectors, we're able also to complement this with the countryside development so that at the end of the day, yung pong gusto ninyo na gusto rin namin makita, ay ayon po sanang magkaroon ng katuparan na lahat po, ang kalidad ng trabaho, ang kalidad ng buhay, ang kalidad ng mga benepisyo ay doon po sa na gusto nating makita. Yun po ay isang proseso na amin po rin, ika nga, kasama niyo po kami doon sa inyong balakin na tulungan po natin lahat ng mga manggagawa.